Bilhin ko na ng two fifty. Nay, two fifty.
Hindi po kasi <clears throat> wala pa ho, three hundred talaga puhunan namin.
Ay, saan kayo pupunta?
Eh, uwi na kami.
<laughs>
Magtitinda kami sa ibang ano.
two fifty-one.
two fifty-one. Eh, grabe, may one pa. <laughs> Naman po, may one pa.
Kung ano na naman bitbit ni Patrick sa kanay Darlene. Ano yan, nakita niyo?
Opo.
Nagtitinda?
Opo.
Dapat pinakyaw nyo na doon. Dinala nyo pa sa akin. <laughs> Ba't dinala nyo pa sa akin?
Wala po kami.
<laughs> May sahod naman kayo ah. Ano yan, Lola? Lagi kayo nagbebenta niyan?
Ah, ano po, mais, talong, at saka sitaw.
Tingnan, Pat. Di, araw-araw kayo nagbebenta?
Opo.
Yung dalawa, dinala pa sa akin, di pa pinakyaw. Konti lang yan. <laughs> Magkano po yung mais?
Ah, fifty po isang balot.
Bilangin nyo, bilangin nyo, bilangin nyo.
one hundred, one fifty,
one fifty. Yung talong po, magkano?
Tatlo singkwenta.
O, tatlo singko.
two hundred,
two hundred. Yung sitaw po, magkano?
two fifty.
Magkano po yung sitaw?
Ano, tatlo rin singkwenta.
two fifty, three fifty.
three fifty.
three fifty. Lola, papakyawin ko na lahat alang-alang sa napakaganda niyong apo kasi pagsipag, kainit-init, sinasama nyo. Dapat pag ganitong panahon, ilang taon na ba kayo?
Ay, naku, matanda na ako.
Oo nga po, alam ko. <laughs> Ilang taon na po kayo ngayon, Lola?
Ah, fifty-three na ako.
Ay, bata pa! Bata pa. Pwede pa maglako na maglako. Sige, Lola, bibiling ko na lahat para hindi na kayo maglako. Ang init pa naman ng panahon. Babayaran ko na yan ng sandaan lahat. Ano?
Hindi oh, kasi napakainit ng panahon eh.
<laughs> Oo nga naman. Sinabi ko na nga mainit ang panahon.
Wala pa ho sa puhunan yung tawad niya.
Wala pa sa puhunan. one fifty ho. Nasa puhunan na siguro yon.
Eh, wala pa rin no.
one seventy.
three hundred oh, fixed price.
three hundred fixed price.
Oo. Oo.
Wala pa sa puhunan. two eighty, wala pa rin sa puhunan.
three hundred oh ang puhunan namin eh, yung singkwenta, tubo na.
Ah, sige. Dahil three hundred ang puhunan nyo. <clears throat> two fifty. Bilhin ko na ng two fifty. Nay, two fifty.
Hindi po kasi <clears throat> wala pa ho, three hundred talaga puhunan namin.
Ay, saan kayo pupunta?
Eh, uwi na kami.
<laughs>
Magtitinda kami sa ibang ano.
two fifty-one.
two fifty-one. Eh, grabe, may one pa. <laughs> Naman po, may one pa. three hundred do, tapat na yun.
<laughs> three hundred.
Oo. singkwenta lang tubo na yung kaya, ialis pa ninyo.
Ot. Lola, two fifty-two.
Ginawa naman.
<laughs> Pero natutuwa ako sa inyo. Ano pangalan niyo, Lola? Ang ganda ng pangalan, Lola Shell.
Shirley, Soli Santos, si J D, Paloma, Paloma.
Ito, anong pangalan? J D. Nag-aaral siya. Palomo.
Uh.
Nag-aaral ka? Ah, sige. Ganito na lang. Sige.
<laughs> Si nanay. <laughs> Ito para kay sa apo nyo, no? Ito para sa ito. Ito sa sa'yo lang to, ha?
Ay, salamat!
Oh.
Thank you! Maraming salamat.
Wala kayo, apo nyo lang. <laughs> Bigay mo to sa nanay, wag sa lola, ha?
Ayun.
Oh, sa nanay mo bibigay na. Yan. Kay J D, dalawang libo.
Sa akin, apat.
<laughs>
Siyempre, Lola, mataas.
You thought.
Na, uh,
Sa akin, apat.
Joke lang pala yun.
<laughs> joke. Hindi, totoo yun, Lola. Babayaran natin. Uh-huh. Hawakan mo, darling. Hawakan mo, hawakan mo. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Uh-huh.
Ah, nakaka, dahil nakakatuwa kay, na, kay nanay.
Uh-huh.
Ah, bigay mo muna. Eh, yan, bayad lang sa gulay yan. Oh, sige, bigay mo.
Ay,
Okay lang.
Sa gulay.
salamat!
Bilangin mo, bilangin mo, bilangin mo. Oh, gapala, dapat kasi nakaganyan.
Palad po kayo. Palad kayo. Yan, nine. Dalawa, nine.
Ah, oo.
Dalawa, nine.
Dalawa. Ah.
Hindi kasi.
Hindi ka.
One.
<laughs> Yan na yung dancer natin.
Two.
<laughs>
Three. May dancer. Ilan na?
Three.
Three.
Hindi marunong magbilang alak.
Five.
Five.
Ah, five
Meron
Thank you.
thousand.
thousand.
Thank you.
Ah, ah, five thousand.
At di lang yan.
Ay, parang sa Wowowee, ano?
Ang dali, Nay. Ano, Nay?
Wowowee.
Wowowee?
Ay, may solid po yung Huawei.
Hindi po. Nandito kayo sa win na win. SOTTO T V ten.
Win na win.
<laughs>
Oo, win na win. Hindi lang po yan.
Ang cute niya, oh.
May jacket pa kayo.
Asan? Asan yung jacket? Sige. <laughs> Yan sinasabi ko sa'yo, wala tayong jacket. Kay Kuya Will lang may jacket. Dali, pasok mo na yan. Baba mo na dun. Ah, para makauwi na rin sila nanay. Sama kayo umuwi? Pat, pakihatid sila. Para hindi ano, ano. Ah, sige, pasok mo na yung gulay. Tapos, yung lalagyan, balik mo. Nanay, nag-aaral, anong grade na si ano, siya?
Ay, hawakan mo. Sino po?
Eto.
Anong grade? Two.
Grade two. Wow, mag-aral ka mabuti ha. Huwag ka tutulad kay Ate Darlene ha. <laughs> Walang jacket.
Tumulad ka sa akin, no?
O, yung jacket, nasaan?
Ito naman yung ano ko sa iyo.
Ay, pasensya na po. Walang...
Alin yan, nanay? May bebenta pa kayo?
Hindi, ibibigay ko na lang to. Bibenta pa. Ayan.
<laughs> An
Sa'yo yan.
Thank you! Akala ko
sa
<laughs>
ako yung magbibigay sa inyo.
kanya yon?
Chocolate.
Ba't siya binigyan nyo?
Ay, oo nga pala siya.
<laughs>
Hati na lang kayo. Mali ako. Mali-mali na ako talaga.
Hindi, kasi na po ako daw yung nagbigay ng pera. Ako nag-abot.
Oo nga naman, siya nag- Masarap yan.
<laughs> Ano yan? Tingnan mo, buksan mo nga. Ay, choc chocolate?
Tikman mo. Mm, buksan mo yung isa.
Ah, chocolate. Oo.
Ayan, ganyan pala.
Ay, ang ganda. Hanip naman talaga si nanay, oh.
Sarap.
Nakalibre pa chocolate.
Tinitinda ko yan. Ay, alang customer kagabi.
Ah, tinitinda niya. <laughs> Walang customer sa gabi. Ba't kasi sa gabi kayo nagbebenta chocolate?
Oh, so, doon ako nagtitinda mga patay sindi.
<laughs>